Mm, so ito po, mga legit Dabarkads. Ito po yung balita na hinihintay po nating lahat. Kalalabas lang, mainit-init pa. Hindi ko po inaasahan na ngayon po lalabas. Nandito po ako sa Congress, may i-cover po akong hearing. O pero may nag-text po sa akin, check ko yung sa one P H. Pagtingin ko, ito na po yung balita. Nakakagulat po. Maski ako <laughs> talaga nagulat ako. Uh, ito, kinansela ng Intellectual Property Office o I P O ang trademark registration ng Television and Production Exponents or TAPE Incorporated sa pangalang Eat Bulaga at E B. Kinansela ng I P O. Eh, ayon sa I P O, hindi napatunayan ng TAPE kung paano nila nabuo ang Eat Bulaga mark. Samantala, samantala, nakapaglabas ng testimonya at eksplanasyon ang mga petitioner na sina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon kung paano nila nabuo ang Eat Bulaga, kaya sa kanila pumabor ang desisyon. The petitioners prove that it is the originator and owner of the contested Eat Bulaga mark. Uh, petitioners' explanation or story on how initially the idea of the Eat Bulaga mark came about did seem believable and credible ayon sa desisyon ng I P O. Nakakagulat po. So guys, ito po ay breaking news. Ngayon ko lang po siya nakita din. Marami pong lalabas niyan. Magbibigay ng reaksyon yung tape, magbibigay ng reaksyon ng T V J. O pero ito po ay magandang magandang balita. Okay? Um, yung pong show ngayon sa sa E A T ay um taped, okay? <laughs> Taped. Ah, na-shoot last week, di ba? Kay Zamboanga and ano. So ngayon po, so bukas po inaasahan ang live ng uh, E A T. Ano kaya ang mangyayari bukas? Nako, exciting po. Uh, tingnan po natin kung ano po ang posibleng mangyari tomorrow dahil po bukas ang unang araw na live ang uh, Tito Vic and Joey. So inaasahan po natin na marami po ang magre-react dito, magbibigay ng iba't ibang side. Um, sa akin po, ah, ganito yan, ganito lang kasimple yan. Kasi po, sasabihin ng iba, eh bakit ano, bakit kunyari, si Vice Ganda kunyari ang nakaisip ng It's Showtime or ganun-ganon, di ba? Alam niyo po, pagdating po sa mga shows ngayon, sa panahon ngayon, ah, It's Show, A B S C B N, G M A, lahat po ng mga networks po ngayon, kumpleto po sila pagdating po sa kontrata, sa papeles, maayos yung pong kanilang uh, pagkakagawa na uh, kahit ito yung nakaisip or ikaw yung nakaano, nakakontrata ka, naisip mo yan habang nakakontrata ka sa amin, o sa amin yung uh, I P niyan, intellectual property niyan. Ganyan din po sa abroad, sa Disney, sa mga ibang ano, sa mga ibang studios na malalaki. 'Di ba? Yan po ang standard practice ngayon. Ito pong pangyayaring ito sa pagkaisip ng pangalan ng Eat Bulaga ay nangyari po noong nineteen seventy-nine. Okay? Uh, nung panahon na yon, malay ba nila natatagal <laughs> ng forty-five years yung Eat Bulaga? Di ba? Sino ba naman makakaisip nun? At uh, ngayon ay pag-aawayan yung intellectual property. So walang mga ganyang mga kontrata, walang mga ano, pero at, at, at sila Tito Vic and Joey ay hindi naman po empleyado ng tape nung panahon na yon. Sila po ay mga independent contractors. So sila po ang nakaisip nung Eat Bulaga na pangalan, o, tapos nakipag, uh, sila ay nakipag-partner dito sa tape para po i-produce yung programa. Pero the whole time, ang ownership po nung pong pangalan ay doon po sa nakaisip, which is si Joey De Leon. So ngayong nakansela po, gumaganda yung tsansa na ma-approve na yung pong uh, application ni uh, Joey De Leon sa kanya po mapunta. Naku, tingnan nga natin yung W I P O. Ayan. So ako guys, talagang ngayon ko lang <laughs> nakuha. No time na for ibang research or for ibang mga mga reaction pa, maghanap pa. As in, as in talagang uh, ngayon lang ano, ngayon lang nalaman, ngayon lang mga fifteen minutes ago lumabas. So ngayon po tignan po natin kung ano po ang posibleng mangyari dito. At uh, i-report ko po sa inyo lahat po ng mga reaksyon, lahat po ng mga uh, lahat ng mga balita tungkol dito, kung ano ang planong gawin ng tape, kung ito po ba ay kanilang uh, irereklamo or uh, yan, tingnan po natin ha. Global Brand Database. Ito ba ay kanilang uh, hindi ko alam kung ano yung process eh, kasi hindi naman to parang ordinaryong korte na na ang tawag dito na na merong procedure, di ba? Ito po ay sa Intellectual Property Office po lamang. So ito pong ito pong uh, uh, nako, ito. Eat Bulaga owner tape ended June fourteen, twenty twenty-three. Ito kaya to? Una nga natin. Ayan. Vicente Sotto, pending February twenty-seven, twenty twenty-three. Joey De Leon, March twenty-two, twenty twenty-three. So yun po yung pending na nilalakad po nila. So yung sa Eat Bulaga Happy, nag, nag-ano din yung tape. Nagbago na po dito sa ano. Nagbago na po, ended na po lahat.
Ay, hindi, ito pala. O, so dito po sa WIPO, Eat Bulaga and E B. Ayan, sa tape. Nandito pa yung sa tape. O, pero ito po yung kinansela. Okay, so hindi pa na-update dito sa WIPO. So, update ko po kayo kung ano po yung mga pangyayari dito. Napakalaking balita. Ito po yung hinihintay ng mga fans. Okay, so mamaya po mag-live tayo. Nandito lang ako sa Congress. I-report ko sa inyo lahat ng mangyayari. O, good news mga Dabarkads. Happy, happy Tuesday sa inyo. Ayan, lunch tayo. <laughs> Masaya, masaya ang ating araw ngayon. Okay, bye-bye.